Yanig Horror Stories. Magandang gabi mga kaibigan. Maligayang pagbalik sa Yanig Horror Stories, kung saan ang bawat kwento ay may anino at ang bawat sulok ay may sekreto. Ngayong gabi, dadalhin namin kayo sa isang kwento ng lagim at misteryo. Magandang gabi mga kaibigan. Kung nagtataka ka kung bakit tila palaging may kakaibang nangyayari sa iyong paligid, mga anino na hindi mo maipaliwanag, mga yabag na hindi mo alam kung saan nanggagaling, baka may sagot tayo para sa iyo ngayong gabi. Sa video na ito, ikukwento ko ang isang karanasang maaaring nangyari na sa iyo o maaaring mangyari pa lang. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin ang kwento. Si Carla ay isang simpleng empleyado sa Maynila, katulad ng karamihan sa atin. Sa wakas natupad ang pangarap niya, makalipat sa sarili niyang apartment. Isa itong maliit pero maayos na unit sa isang lumang gusali. Perpekto para sa kanya. Hindi naman siya naniniwala sa mga multo o kababalaghan, kaya't hindi niya alintana ang mga sabi-sabing may mga kababalaghan daw na nagaganap sa lugar na iyon. Sa unang mga araw ng kanyang pagtira doon, walang kakaibang nangyari. Tahimik, payapa, at malapit pa sa opisina niya. Isang araw, habang nagpapahinga sa sala, nakarinig siya ng tila yabag mula sa kabilang kwarto. Sa isip niya, baka kapitbahay lang niya iyon o baka imahinasyon lang dahil pagod siya. Pero habang tumatagal, paulit-ulit na naririnig ni Carla ang mga yabag, mga yapak ng paa na tila naglalakad sa buong apartment tuwing alas onse ng gabi. Pinilit niyang huwag pansinin. Siguro daga lang, sabi niya sa sarili. Pero isang gabi, habang siya'y natutulog, naramdaman niyang may mabigat sa kanyang dibdib. Parang may nakadagan. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga. Pilit niyang iminulat ang kanyang mga mata at doon niya nakita isang anino, matangkad at tila nakatingin sa kanya mula sa gilid ng kanyang kama. Tumigil ang kanyang puso sa takot. Sa loob ng ilang segundo, nakatulala siya. Ngunit bigla na lamang nawala ang anino. Pagkawala nito, biglang bumalik ang kanyang kakayahan na gumalaw. Pabilis ng pabilis ang tibok ng kanyang puso at hindi na siya makatulog mula ng gabing yon.
Kinabukasan, kinausap ni Carla ang landlord. Sinabi niyang tila may something sa unit. Ngunit ang tugon ng matanda ay simple lang. Wala kang dapat ikatakot. Matagal nang walang nakatira dyan. Pero minsan daw, bumabalik ang mga dating nakatira. Kinilabutan si Carla. Ang mga yabag, ang mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib, ang anino. Lahat ng ito ay biglang nagkaroon ng bagong kahulugan. Hindi na siya mapakali sa kanyang apartment. Nagpasya siyang tumawag ng pari upang bendisyonan ang lugar. Matapos ang bendisyon, pansamantala siyang nakaramdam ng kapayapaan. Pero tuwing gabi, kapag dumidilim na at naririnig na niya ang bawat kaluskos, parang may bumubulong sa kanya. Hindi ka nag-iisa. Lumipas ang mga linggo at hindi nawala ang mga kakaibang pangyayari. Hanggang isang gabi, habang nag-aayos siya ng kanyang mga gamit, narinig niya ulit ang mga yabag. Sa takot, hinarap niya ang kwarto at sinabi, Kung sino ka man, huwag mo akong gambalain. Tahimik. Pero sa isang iglap, naramdaman niya ang malamig na hangin sa kanyang batok. Tila may dumaan sa likod niya, pero walang tao. Agad siyang lumingon, ngunit wala siyang nakita. Kinabahan siya at mula noon, nagpasya na siyang umalis sa apartment na iyon. Hindi na niya kaya. Bago siya tuluyang umalis, narinig niyang muli ang pamilyar na yabag mula sa kwarto. Ito ang huling gabi ni Carla sa apartment. Sa kanyang paglabas, tila naramdaman niyang hindi siya tuluyang makakalaya. Hindi niya ito pinaliwanag sa iba. Pero sa kanyang isip, alam niyang hindi siya nag-iisa sa buong panahong iyon. Mga kaibigan, minsan, ang mga lugar na ating tinitirhan ay may mga lihim na hindi natin kayang ipaliwanag. Relatable, hindi ba? Siguro nga, minsan hindi tayo talaga nag-iisa. Kaya't sa susunod na makakarinig ka ng kaluskos o yabag sa iyong paligid, siguraduhin mong alam mo kung sino o ano ang kasama mo. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito at nais niyong makarinig pa ng mga kwento ng kababalaghan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para updated ka sa mga susunod na video. Tandaan, hindi lahat ng nakikita natin ay maipapaliwanag ng lohika. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, at ingat.
Yanig Horror Stories.